Ang anghel po na tumutukoy kay kapatid na Felix Manalo ay ang anghel na may dalang mensahe. Katupa, yung tanong ko di mo sinasagot. Paano naging anghel si Felix Manalo? Well, Katupa, ito matagal ko nang sinagot to. Pero dahil sa nirequest nyo, sasagutin natin, no? Ang tanong, Katupa, no, ano ba talaga ang pagkakaalam nyo sa salitang anghel? Ang pagkakaalam nyo ba ang salitang anghel ay literal na may pakpak? Sapagkat yun ang aral o turo sa inyo ng inyong mga pastor-pastoran o mga pare o anumang mga bulaang propeta na ipinapangaral sa inyo. Ganun ang inyong uh, natutunang aral sa kanila na ang ibig sabihin ng anghel ay may pakpak. So Katupa, no, ito ang sagot ko, no. Kung ang Biblia po ang ating pagbabasihan o pag-aaralan, ayon po sa banal na kasulatan, ang anghel po na tumutukoy sa sugo ng Diyos sa mga huling araw ay ang anghel na may dalang mensahe na galing sa Ama o galing sa Diyos. Yan po ang tumutukoy kay kapatid na Felix Manalo. Hindi po yung alam natin na literal na may pakpak. Hindi po ganun. Ang ibig sabihin po, bilang sugo ng Diyos sa mga huling araw, siya po ay isang mensahero. Isa po siyang messenger of God. Si kapatid na Felix Manalo po ay siyang kinatuparan ng hula sa Biblia. Siya po ang kinasangkapan ng Diyos para muling ibangon o bumangon ang Iglesia ni Cristo na natalikod noong unang siglo. Marami na pong talata o mga verse na magpapatotoo at nagpapatunay kay kapatid na Felix Manalo. Ngayon, ang tanong mo, ang gusto mo lang naman malaman kung paano naging anghel ang kapatid na Felix Manalo. Yun nga, ang sabi ko kanina, ito ang aking kasagutan. Ang anghel po na tumutukoy kay kapatid na Felix Manalo ay ang anghel na may dalang mensahe o anghel na mensahero. Siya po ay isang anghel na mangangaral. Siya po ang kinatuparan o isinugo ng Diyos sa mga huling araw na ito. Kaya ang anghel po na tumutukoy kay kapatid na Felix Manalo ay ang anghel na mensahero, hindi po literal na may pakpak. Siya po ay anghel na may dalang mensahe. Ngayon po baka sakaling alam nyo na, ano? Ang anghel po ay isang mensahero o messenger of God. Yan po ang kapatid na Felix Manalo.